Naimas, apo. Mm. Tiyak magugustuhan ng mga bata.
Alright, mga kamandirigma, isa pong mapagpalang araw ang aming handog sa inyong lahat, mga katropa. Sadyang sagana sa makakain pag tayo'y nasa probinsya. Pero ang problema, ngayong dumadami na yung mga instant na nakakain, mga junk foods, ay nahihirapan tayong pakainin yung mga bata ngayon. Pero wag ka, meron tayong alam na solusyon dyan. Ang kailangan lang natin ay mag-innovate o i-upgrade yung paraan natin ng pagluluto para naman mas magmukha itong kaengga-engganyo at mas masarap ito. Katulad ng ating gagawin dito sa puso ng saging. Sa ibang lugar ay tinatapon lang ito. At ngayon ay gagawin natin tong special. Sisiguraduhin nating walang masasayang na puso.
Wow.
Ang kailangan lang natin gawin ay gayat-gayatin natin ito ng maliliit.
Alright. Ito rin, uh, pwede rin itong maging ulam, no? Ito, pwede natin siya matanggal. Tanggalin lang natin tong utin niya.
Ah?
No? Kahit pala yung puso ng saging ay may utin. Kasi matigas yun eh. Uh, pag naihalo yun sa ating ulam, ay matigas-tigas din.
Kapag natanggal naman yung matandang balat ng puso so ng saging, ay gayat-gayatin ito ng maninipis at maliliit. Ganito ay yung itsura kapag ito'y na-slice na. Budburan na lang natin ito ng asin bago natin pigain.
Sin.
O ayan, unti-unti nang lumalabas yung kanyang dagta. Himasin lang ng himasin. Yung tubig nito o yung juice o yung dagta nito ay itatapon natin kasi medyo mapait-pait ito, mapakla.
Tubig na siya, oh. Tatapon na lang natin to.
Ito naman yung mga available ingredients na ihahalo natin dito. Haluan lang ng dalawang itlog, konting asin, paminta at sibuyas. Kung may bawang ay dagdagan pa. Halu-haluin lang ng mabuti bago natin umpisahan yung pagprito.
Magpainit na ng mantika at burger patty lang yung ating lulutuin.
Bango.
O di ba? Tingin pa lang sa mga bata ay nakakaengganyo na.
Oh, di ba? Hmm.
Akalain mong nakatake out ka sa Jollibee. Healthy food pa, saan ka pa? Kumuha lang ng loaf bread. Igitna yung puso ng saging. Sabay kagatin.
Hmm. Pwede. Hmm. Pwede, pwede.
At kung nagustuhan nyo ang ating video ngayon, ay maaari lamang na i-hit ang like, share and subscribe nang lalo pang mag-grow ang ating channel. At hanggang sa muli mga kamandirigma, mabuhay po at ingat po tayong lahat. Alright!